Ayun na! Matatanda naman sila, tsaka mga kuya. Mga bata. Wala naman. Ayusin natin, oh.
Kami ay nasa ilalim ng, ano ba yan? Tulay ba yan? Hindi.
Ako. Ang nga ako, lili. Liligo. Upo nga ako dito kung kaya ko. Okay, upo ka. Upo ka. Upo ka. Upo ka. Ayun.
Ang mga batang sabik sa tubig.
Walang pang mo. Ah, sige na. Isa ako eh. Uy, wag mong gawin bangko!
Binasa na ako. Diskarte mo yan para magbasa ka talaga. Binasa na ako.
Ay, ano to? Naliligo ko kami, guys!
Ayun, nagdidilihensya yung isa kong anak ng pang-ulam. Ayun oh. Namimingwit.
No, no.
<laughs> Nasa ilalim kami. Ay, may ilaw din pala dito. Mm. Ganda pag gabi.
Ano lahat na? Ay, parang hinawakan mo ako kanina. Parang hinawakan mo ako kanina.
Ayun.
Parang hinawakan mo ako kanina.
Hanggang dito lang. Two minutes lang, guys. Ito na. Thanks.